Ay lods, kung makikita nyo yung binuksan ko siya, mm, yun o, ma basag na siya, oh. Basag siya, tsaka ito basag na rin, oh. Basag na rin to, nakikita nyo, basag na rin. Laki siya ng nabangga yung flairings niya. Pero mga lods, wala namang problema sa makina. Ayun na, uh, ayusin ko rin ulit. Uh, ayun, dandahanin ko lang. Ayun, tsaka ito, umurong na siya mga lods. Umurong siya, kaya kailangan ayusin. Ayun mga lods, uh, good morning mga lods. Uh, kasi ako mahilig ako mag long ride sa uh, malayuan. Uh, gamit ko yung motor ko, Honda A D V. Uh, ngayon nangyari kasi yung sa ilalim ng flairings, sa may ilalim, yung ito yung doon, ilalim dito. Uh, yun. Uh, yun na niya, yung medyo mayroon siyang basag. Uh, ano naman siya, yung flairings lang naman yun. Wala naman kano, uh, kasi mayroong malalim na na lumusong ako dun. Ngayon, uh, ayusin natin mga lods. Ayusin ko ngayon siya. Hmm. Ngayon pa, sa mahilig pala mag-ride sa malayuan, kung naramdaman kayo sa medyo ano ilalim nyo, check nyo mga lods kasi baka basag na yung flairings, tulad sa akin basag na. Uh, yung rides ko yun, uh, Tacloban yun. Tacloban to Manila. Uh, siguro ilang beses na ako bumiyahe papuntang Tacloban sa Manila kasi taga Tacloban ako. Mga lods, uh, tara, check natin. Hey mga lods, uh, laking bagay pala itong nabili ko sa TikTok. Itong uh, pang-screw siya, may pa sa plastic ito. Medyo madami siya. Ayun, gagamitin ko siya dito sa mga gilid nito. Gamitin yung sa gilid doon. Meron siya mga ano, tulad dito, uh, ito, tapos dito. Yun, dito. Kasi ano siya eh, ito ang ginagamit. Uh, ito yung stock niya, yun oh. Itong stock niya. Ito yung stock niya. Ito, bumili ako ito ng bago. Wala kasi kasing sukat nito. Kaya ito maganda to. Mas malaki-laki. Okay, lods, kabit natin. Ay lods, kung makikita nyo yung binuksan ko siya, mm, yun o, ma basag na siya, oh. Basag siya, tsaka ito basag na rin, oh. Basag na rin to, nakikita nyo, basag na rin. Laki siya ng nabangga yung flairings niya. Pero mga lods, wala namang problema sa makina. Ayun na, uh, ayusin ko rin ulit. Uh, ayun, dandahanin ko lang. Ayun, tsaka ito, umurong na siya mga lods. Umurong siya, kaya kailangan ayusin.
Ayun mga lods, kung nakita nyo, uh, medyo naayos ko na siya. Uh, pero dito may basag pa rin. Yan o, kasi dahil pagtama dito, uh, yun, may basag siya dyan. Pero okay na rin yan. At dito makita niyo siya. Medyo maayos na siya. Oh. Maayos na siya, na ikabit ko na ng maayos, na ibalik ko na. Naibalik ko na, ibalik ko na yung, siya, yung flarings niya sa ilalim. At yun, ready na naman to rides to probinsya mga lods. Uh, okay na siya. Uh, okay na yung flarings niya. Back to ano na, may mga crack-crack lang talaga na iba dyan mga lods. May mga crack-crack lang na iba. Uh, Tat niya ng flarings, okay na siya. Uh, naibalik na yan mga lods sa medyo madumi lang tingnan, gasgas yan. Kasi karoon siyang gasgas kasi sumadsad yan. Sumadsad yan lods sa ano, uh, mataas na uh, humps, mga ganon. Tapos mataas, malubak-lubak mga lods yan. Uh, sa awa ng Diyos, wala namang problema. At saka yung ilalim yan dito lods, kung makita yung ilalim dito, tangke yan, tangke ng, uh, ng gas. Ayun mga lods. Uh, yun, ready na naman si E D B para sa next ride. At maraming salamat po sa panonood. Uh, happy fifteen K followers na po mga lods. Salamat. Bye-bye.